Nakauwi na sa Pangasinan ng isang Pinay na minaltrato umano ng kanyang amo sa Saudi Arabia. Ilang araw daw siyang kinandado ng amo sa kwarto, hindi pinakain ng maayos at sinampahan ng kasong hindi naman daw niya ginawa. Makibalita tayo kay Alfie Tulagan ng GMA Dagupan.
Dumating nitong Sabado sa Pilipinas ang isang OFW na namasukang nurse sa Riyadh, Saudi Arabia. Halos isang taon siyang nanawagan ng tulong para makauwi sa bansa. Tubong San Carlos City, Pangasinan ang 40 anyos na sila Arnie Banaag, isang single mom. 11 buwan itong nanilbihan bilang private nurse sa Riyadh at kalaunay tumira pansamantala sa bahay Kalinga doon ng 10 buwan. Emosyonal nitong ikinwento sa Pangasinan OFW Desk ang kanyang karanasan mula sa kanyang amo hanggang sa paghihintay nito ng repatriation. Hindi man ito pisikal na naabuso, naranasan daw niyang hindi kumain, maikandado sa kwarto ng 3 araw at humarap sa korte sa mga kasong hindi nito ginawa.
Worst experience, yung kakain ka ng kubos, once a day ka lang kakain ng regular na meal, tapos sa breakfast and dinner, kubos na lang, knowing yung kubos, parang leavening bread lang yun or what.
Hindi na idinetali nila Arnie ang tungkol sa mga isinampang kaso laban sa kanya. Sa kabila nito, marami raw siyang natutunan sa mga mapapait itong karanasan bilang OFW. Kaya't noong pinayagan na siyang makauwi, lalong bumuhos ang kanyang luha. Luhang iniwanan nito ang iba pang mga kababayang parehong nag-aasam na makauwi na rin sa Pilipinas.
Sobrang masakit. Kasi in a way, naging part na sila ng buhay ko. Ang hirap iwanan. Pagka, the most, yung down, down na down ka doon, pero andun, doon mo makikita yung mga tunay na tao, tunay na kaibigan.
Payo nito sa mga nakasamang OFW sa Bahay Kalinga, huwag sumuko at patuloy na humingi ng tulong.
Niwala sila kay God na palaging may pag-asa. Tapos, ay iisipin nila na yung pamilya nila talagang makikipag-cooperate o coordinate din dapat sa mga otoridad dito. Kasi kung wala yun, wala talagang ano, walang mangyayari, sir. Matatagalan sila doon.
Actually, marami pang may problema sa ibang bansa, especially sa Middle East. Kaya kami, simula pa noon, hindi kami nagde-deploy ng domestic helpers sa Middle East. At karamihan na nilalapit sa amin, hindi kami ang nag-deploy, hindi namin aplikante.
Alfie Tulagan, Nagbabalita, Pilipinas.